Saan ka man sa Pilipinas, nasaan ka man sa mundo, kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. Radyo ng Pilipino. Mga balitang mahalaga sa syudad man o probinsya, aming tututukan. Walang, walang mintis, walang kulang. Umaga, hapon at gabi, impormasyon sa iyo'y ihahatid, kabahagi. Kung ikaw ay Pilipino, ito ang radyo mo. R P M G. R P M G. Radyo Pilipino Media Group. Kabahagi mo. Ra- Radyo ng Pilipino. Radyo ng Pilipino. R P M G. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Mga balitang may saysay, impormasyon na tapat at mga usaping mahalaga. Narito ang inyong gabay. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Araw-araw magbabahagi ng impormasyong inyong magagamit sa larangan ng politika, kalusugan at negosyo. Napupulsuhan ng bawat Pilipino. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Kasama si Ben Paypon. Ben Paypon. Ben Paypon. Dito sa R P M G. R P M G. Radyo Pilipino Media Group. Ang radyo ng Pilipino. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy.
Pilipinas, magandang uh, hapon. Philippines, good afternoon. Hi, Miss Universe. Magandang hapon po and welcome now to the program Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Saan man panig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Ako po si Ben Paypon, inviting you now to join us dito po sa ating programang uh, Pulsong Pinoy. At uh, ito po ay magsisimula ng alas tres ng hapon hanggang alas kwatro. Every day po ito, Mondays through Fridays. Today is Monday, Easter Monday na po ito. Uh, panibagong uh, season na naman po sa ating mga Kristiyano. Hmm? Katatapos lamang po ang paghihirap, the passion, death, and crucifixion of uh, our Lord Jesus Christ. At uh, ngayon po, eh, nasa bahagi na po tayo na siya po ay nasa langit na. Ayan. At uh, sana po eh, kasama natin siya o kasama po tayo sa kanyang pag, uh, paglalakbay at uh, pagdating sa kanyang ama. Okay? So, happy Easter to one and all at sana po ay uh, magiging maayos na po ang buhay po natin. Lalong-lalo na sa paghahanda po ng mga Pilipino sa darating na halalan, pang uh, senador, pang uh, party list, at siyempre po local uh, elections po, pang gobernador, pang mayor, pang vice mayor, pang vice governor, at siyempre po mga konsehales at mga board members ng mga lalawigan. Magandang uh, hapon po sa inyong lahat. Sama-sama po tayo na mag-aral uh, at uh, mag-isip kung ano po ang uh, ikabubuti ng ating bayan sa darating na mga panahon, lalong-lalo na after this election. But first, uh, sa araw na ito, mga kabahagi, tignan po natin ang ilang mga mabibigat na mga balita. At uh, isa sa mga mabigat na balita na nakita po natin, eh, itong uh, pagkaaresto ng mga suspects sa pagpatay po ng isang uh, Chinese, Filipino-Chinese businessman, ang kanyang driver. Nahuli na po ang uh, mga suspects, but the mastermind ay uh, at large pa rin at hinahanap ng kapulisan. But already the uh, Philippine National Police is telling us that uh, the kidnap case is solved and justice served. Pero para sa akin po, hindi po eh. Bakit? Eh, hindi pa nahuhuli yung ano eh. Yung pinaka-mastermind, tatlong suspects po ang arestado last Sunday. Oh? At uh, ang mga ito ay uh, nakilalang sila David Tan Liao. Ito'y dating uh, talagang hard uh, ito eh. Talagang ito ang uh, hinahire ng mga criminal syndicates na maningil <laughs> sa mga nagkakautang sa mga uh, crime syndicates sa mga babayan. David Tan Liao. Oh, ito ang ginagamit nilang uh, maghanap at uh, kung kinakailangan patayin, maningil at patayin ang uh, gustong patayin ng mga criminal syndicates. David Tan Liao. Meron pong Richard Austria David o kaya Richard Tan Garcia. Dalawang pangalan po nito. At yung pangatlo po ay nagngangalang Raymart uh, Kata, Catacuesta. Ayan, Catacuesta.
Huli na po ang mga ito. Pero ang mastermind hindi pa po nahuhuli ng uh, kapulisan. Ayan. Ang uh, kidnap and murdered uh, victim ay nakilala po si Anson Cue. Dalawa din po ang pangalan nito eh. Anson Cue at Anson Tan. Ayan. At yung kanyang driver na si Armani Pavillo. So yan po mga kabahagi, at least meron na pong uh, meron na pong nai-report ng kapulisan tungkol sa kanilang paghahanap sa kung sino po ang pumatay dito kay Anson Cue or Anson Tan. Grabe po ang ginawa po dito. Oh, tatlong beses na po lang hiningan ng ransom money at nagbigay po ang kanyang pamilya. Pero after giving the ransom money, pinatay pa rin po etong si Anson. That is the reason why etong uh, mga nasa Filipino-Chinese community po ay galit na galit po sa nangyari kay Anson Cue. Okay. So abangan po natin ano ang susunod na gagawin ng uh, kapulisan sa paghahanap ng pinaka-mastermind dito po sa pagpatay kay Anson Cue. Samantala po, isang South Korean national na pinaghahanap ng Interpol at mga otoridad sa Seoul dahil sa kasong telecommunication fraud, arestado ng Bureau of Immigration Fugitive Search Unit. Pakinggan po natin ang report ng ating kasamang Nestor Pogi Kagitla. Nes, magandang uh, hapon. Ibahagi mo na.
Yes, uh, Tata Ben. Arestado ng mga operatiba ng Bureau of Immigration sa Pampanga ang isang South Korean national na pinaghahanap ng Interpol at mga otoridad sa Seoul dahil sa pag-orchestrate ng malawakang telecommunication fraud na syndicate. Kinilala ni B I Commissioner Joel Anthony Viado ang pugante na si Choi Ho-jun, tatlumpu't anim na gulang, sa kanyang tirahan sa Barangay Santo Domingo, Angeles City ng mga miyembro ng Fugitive Search Unit ng B I. Ipinapakita ng mga record na dumating si Choi sa Pilipinas noong August fifteen, twenty twenty-two at hindi pa umalis mula noon kasunod ng pagpapalabas ng warrant of arrest.
ng isang district court sa Incheon, Seoul. Sinabi ni Viado na si Choi ay nagtago sa Pilipinas ng mahigit isang taon at inaresto batay sa isang mission order na inilabas kasunod ng isang formal na kahilingan mula sa gobyerno ng South Korea. Sa ilalim ng balangkas ng Bagong Pilipinas, pinalalakas ang ating mga border control system at tinitiyak na ang mga tumatakas sa hustisya sa ibang bansa ay hindi makakahanap ng kanlungan sa Pilipinas. Ipapadeport agad si Choi paglabas ng kanyang summary deportation order ng Board of Commissioner at ilalagay na sa blacklist para hindi na muling makabalik pa ng Pilipinas. Ayon sa Ayon kay Fugitive Search Unit Chief Rendell Ryan C., pinamumunuan ni Choi ang isang voice phishing syndicate na nagloloko sa mga biktima sa pamamagitan ng illegal na pag-access ng sensitibong impormasyon. Ang grupo ay pinaniniwalaang nagdulot ng mga pagkalugi na umaabot sa one point seven three billion Korean won o humigit kumulang seventy million. Kasalukuyang nakakulong ngayon ang Korean National sa B I Detention Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City at nakabinbin ang kanyang deportation proceeding. Ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino.
Alright, thank you very much, Nestor Pogi Kagitla. Magandang uh, performance ito ng uh, Bureau of Immigration. Oh, isang Korean uh, national, South Korea, oh, ang uh, pumasok dito po sa ating bansa. Uh, hindi po alam ng ating uh, pamahalaan na ito pala ay fugitive, takas sa kanilang bansa at uh, nagsasamantala sa mga mga merong mga social media <laughs> accounts. Oh, kaya ingat lamang po tayo sa ating mga mga accounts po, mga kababayan, sapagkat uh, baka tayo eh madali nito mga salbahe, oh, mga criminal syndicates sa mga sa sa digital platforms. Alright, tuloy tayo mga kabahagi sa ating uh, Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Oh, back to normal po tayo ngayon. Oh, after uh, how many days? Monday. Uh, yung iba nagbakasyon na po Monday. Hanggang uh, hanggang hanggang ngayon baka nandun pa sila sa <laughs> probinsya. But anyway, Monday to Sunday po yan. Medyo mahaba ba? Buong isang linggo ang bakasyon po natin. Uh, for others, uh, Holy Thursday lamang po hanggang uh, Easter Sunday. But uh, that is long already. Oh? Medyo mahaba-habang bakasyon na rin po ito.
So, uh, sana po yung yung uh, nagiging problema po natin before the uh, before the passion, death, and crucifixion of our Lord Jesus Christ. Uh, hindi na bumabalik yung mga napapag-usapan no natin mga problema. Pero it looks like po eh, after the Easter, problema po natin pareho pa din. <laughs> Ang pinag-uusapan po natin ay uh, misinformation, disinformation, election violations. Isa, isa nga pala ho, meron pong uh, kakasuhan ng ating uh, Commission on Election. Oh, hindi po nakatiis nangampanya sa araw po ng uh, Huwebes Santo at Biyernes Santo. <laughs> Panginoon ko po, hindi na, na hindi na nag uh, nag uh, nag-isip man lamang ho. Hmm? Kamatayan po ng ating Panginoon, nangampanya pa rin po yung kandidato. Anyway ho, there are uh, there are people like that na talagang uh, every opportunity ginagawa kahit hindi po legal. So, nahuli po ng uh, COMELEC ang mga ito at kakasuhan na po. Kakasuhan na po. Ayan. Pero yung mga problema po natin, katulad po ng mga nakaraan, ay ganun, ganun pa rin po mga kababayan. Kanya gusto ko pong pag-usapan po natin ang isang uh, hindi pa natin natatalakay dito sa ating programa. Ho. Ito po yung, na, naiisip po ba ninyo kung, kung bakit ang uh, former President Rodrigo Roa Duterte ay uh, nagpunta po sa Hong Kong? In the first place po mga kababayan, sa tingin po ninyo, bakit nagpunta si, sa totoo lamang, oh, bakit nagpunta po si uh, former President Rodrigo Roa Duterte sa Hong Kong? Eh sa edad po nitong uh, eighty ho ng ating former president, ay hindi na po naglalakbay ito. Na hindi na nga po makapunta daw dito sa Metro Manila dahil wala po siyang pamasahe. O eh bakit po nakapunta sa Hong Kong? Mukhang meron po siyang uh, uh, very important thing lakad oh, sa Hong Kong. Bakit po siya napunta bago ang kanyang pagkahuli? Oh, o yung pagbabalik po dito sa atin, nahuli po siya sa airport. Oh, na natsyempohan po siya sa airport.
Mamaya po, pag-uusapan ho natin ito sapagkat uh, ako naniniwala po mga kababayan, at the age of eighty ng isang Pilipino, but more, more importantly, Mister Rodrigo Roa Duterte, do you think kung walang talagang uh, matinding dahilan kung bakit maglalakbay pa po ito, ha? Aalis ng kanyang bansa patungong Hong Kong? What for? Ayan eh. What for? Bakit pumunta po sa Hong Kong itong si Rodrigo Roa Duterte? Mamaya po, pag-uusapan po natin yan, makikita po ninyo, may intensyon niya po ba na tumakas ang ating former President Rodrigo Roa Duterte? Saglit lamang po, meron tayong ilang mga paalaala.
Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Ngayong twenty twenty-five, anong klaseng pamumuno ang hinahanap mo? Sa darating na halalan, nakasalalay sa mahigit animnapu't walong milyong Pilipino ang kinabukasan ng ating bansa. Ang bawat boto ay mahalaga. Kung kaya't maging matalino sa pagpili, usisain ang bawat plataporma at kilatisin ang programang kanilang ihahain. Para sa tapat at mahusay na pamumuno, dapat mangibabaw ang boses ng Pilipino. Boses ng Pilipino. Kasama ang buong puwersa ng Radyo Pilipino mula Luzon, Visayas at Mindanao, maghahatid ng komprehensibong mga balita, magbabantay sa bawat detalye ng halalan at sisiguraduhing malinis at patas ang pag-uulat. Makibahagi at makiisa dahil ang boses ng Pilipino, boses ng Pilipino, ang puso ng pamumuno. Pamumuno twenty twenty-five. Lunes hanggang Biyernes, alas onse ng umaga, dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Dito sa R P M G. R P M G. Radyo Pilipino Media Group. Ang radyo ng Pilipino. Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy.
Alright, balik tayo mga kabahagi sa ating Pulsong Pinoy dito po sa Radyo Pilipino. Oh, kanina po na itatanong ko po sa inyo, meron po bang, uh, alam po ba ninyo kung ano ang uh, pinakadahilan kung bakit naglakbay po ang uh, former President Rodrigo Roa Duterte papuntang Hong Kong at the age of eighty, mga kababayan?
Kailangan pa po bang maglakbay sa Hong Kong at mag-attend ng rally? <laughs> Mag-attend ng rally ng uh, grupo ni Pastor Apollo Quiboloy. Oh, grupo pala ni Pastor Apollo Quiboloy, yung mga magrarally po dun sa Hong Kong. Oh? I don't know for what reason, but uh, it is the group of uh, Apollo Quiboloy ang dinatnan po ng Pangulong, uh, ng former President Rodrigo Roa Duterte. But whatever it is, my friends, tanong ho natin, bakit po naglakbay? Sagot, ito po ang lumalabas sa mga nakakalap po natin mga balita sa ngayon. Of course, we cannot confirm this because unang-una, uh, ayaw naman pong uh, magpa-interview sa Radyo Pilipino. <laughs> Etong si Xi Jinping, ayaw magpa-interview eh. <laughs> Tinatawagan na natin pero ayaw magpa-interview. Pero matindi po ang report na dumarating po sa atin na ang dahilan pala po ng pagpunta ni uh, former President Rodrigo Roa Duterte sa Hong Kong ay humiling pala ito ng uh, asylum kay Xi Jinping ng China. Ayan o, mga kababayan ko. Ito ay matinding balita po ito. Maniwala po kayo sa hindi. Ito po ay nakalap po natin sa mga pinagkukuhanan po natin ng mga balita na may katotohanan. Ayan, okay? So, ang uh, balita po ay etong paghingi ng Pangulong Duterte ng asylum kay Xi Jinping ay denied. Kumbaga, kumbaga sa ano, tinanggihan po ni Xi Jinping ang kahilingan ng kanyang matalik na kaibigan. Di ba yan naman po ang sinasabi po ni Pangulong Duterte, pang, uh, matalik na kaibigan ng China. But unfortunately, mga kabahagi, Xi Jinping, the leader of China, denied the application for asylum of the former President Rodrigo Roa Duterte. Ayan, oh, mga kababayan ko, mabigat pong balita ito at mabigat na katotohanan. No permanent friends in politics, only permanent interest. Tandaan po ninyo yan. In politics, there are no permanent friends, only permanent interest.
Ginamit po ng China ang Pangulong Duterte para isulong ang kanilang pananakop sa West Philippine Sea, mga kababayan. And siguro po, oh, mapagbigyan ng mga Chinese national businessmen, oh, na gustong uh, kumita ng malaking pera for the China and for the Communist Chinese, oh, government in China. Mukhang nalinlang po ang ating kabayan. Oh, Yulo, ano ba? Nalinlang ba? Nagpalinlang? Nalinlang. <laughs> Oh, hindi ko alam. <laughs> Nagpalinlang. <laughs> Nagpalinlang daw po, sabi ng aking partner dito. Okay. Kasi hindi po pwedeng, eh, hindi niya alam eh, na siya po ay ginagamit na. Sa kanyang karanasan sa politika ho, mga kababayan ko, hindi po ba ma matutukoy ng former president kung siya po ay ginamit na o ginagamit na? But as I've said, no, mga kababayan, kahit matanda na, may pagnanasa pa. <laughs> I, I'm not saying kung ano yung pina, ninanasa ho niya, mga kababayan. But definitely, meron pa ang gustong mangyari si Pangulong Duterte kung bakit China po ang kanyang sinuportahan sa kanyang panunungkulan as President of the Republic of the Philippines. We do not know kung ano talaga ang nasa kaloob-looban po ng former President of the Republic of the Philippines that he offered maybe even his life to the Chinese people. Oh? Masunod lamang po ang kagustuhan po ni Mister President. I do not know if it was the, the desire of the President to, to do this or nabighani po siya sa kagandahang loob ng imperialistang China, oh, mga kababayan ko. I don't know. Really. But again, ang sa pantaha ko, ang nakikita ko po dito ho, mga kababayan, there are, in politics, there are no permanent friends. There are, there are only permanent interests. May interest po ang China sa Pilipinas po. Duterte, I don't think he had any interest in China. Oh, that is the reason why, sabi ko nga po, Uh, iniisip ko, uh, pinag-aaralan ko po, ano kaya ang gusto pang mangyari ni Mister Duterte at nakipagkaibigan po sa China instead of the, the United States of America? Bakit po kaya? Oh? Hindi ko po alam, oh, mga kabahagi, kung ano ang dahilan. Nakipagkita pa nga ho ang uh, Pangulo natin noon kay Mister Vladimir Putin ng Russia. And uh, the alliance was more, more uh, yung ibang naka, nakakiling po sa grupo nila Putin at uh, Xi Jinping oh, ng China and Russia. Papunta na ho tayo doon. Pakipag, pakikipag-alyansa sa mga Ruso at mga Intsik, mga, mga komunista ho, mga babayan. Ito hindi ko maintindihan noon. Oh, nakikipaglaban po tayo sa mga communist rebels. Oh. Communist rebels dito po sa ating bansa. Pero here it was our President, Mister Rodrigo Roa Duterte, making good friendship with the communist leader uh, of the Republic of China. Meron tayong report munang tatanggapin, anti-crime campaign. Pinalakas ng P R O twelve logistic equipment ibinigay sa mga police units sa rehiyon. Pakinggan po natin ang balita ng ating kasamang Jerry Licayan. Jerry, magandang hapon. Ibahagi mo na.
Isinagawa ang ceremonial turnover ng mga mahalagang logistic equipments para sa mga pulis sa rehiyon sa Pro twelve Regional Headquarters sa General Santos City. Kabilang sa mga gamit na ito ay isang daang five point five six rifle, apat na set na portable generator at apat na walong vehicle tires. Ang mga ito ay tinanggap ng kinatawan ng provincial at city unit sa rehiyon. Layon nito na mapalakas pa ang kakayahan ng mga pulis sa pagtupad sa kanilang tungkulin. Ang nasabing mga gamit ay mahalaga sa pagpapanatili ang kapayapaan at katiwasayan at mas epektibo sa pagresponde sa emergency cases. Nanguna naman sa pag-turnover sa nasabing equipment si Pro twelve Regional Director Police Brigadier General Arnold Argente. Ayon pa kay General Argente, dahil sa natanggap na equipment, mas magiging handa na ang P N P sa kanilang law enforcement uh, operation. Tinitiyak din sa mga ito, ayon pa sa police official, na may uh, magagamit sa pagtupad sa kanilang tungkulin ang mga pulis sa S O C Sergeant. Yan po ang ating balita mula dito sa D X G General Santos. Ako si Jerry Licayan, saan mang panig ng mundo, kabahagi mo, Radyo Pilipino.
Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy.
Alright, thank you very much, uh, Jerry Licayan. Ah?
Balikan po natin mga kabahagi yung ating uh, istorya po kanina kung tungkol po kay Xi Jinping and Mister Duterte. So siguro alam na rin po ninyo ito, denied ang, uh, ang kahilingan ni Duterte na magkaroon po ng asylum sa China. I wonder kung ito po ay uh, talagang uh, uh, sinikap po ng Pangulong Duterte na makamit po niya. But uh, as I've said earlier, ano man ang gawin kong uh, justification, hindi ko po makita na kinailangan ni Mister Duterte na mag-travel po sa Hong Kong just to attend a rally. <laughs> Di ba? Rally pa po ng mga bata ni Pastor Apollo Quiboloy. So ito ho mga kababayan, the story goes on to say that uh, upon uh, knowing that the uh, application for asylum was denied by Xi Jinping, the president, the former president had no choice but to rush back to the country. Dahil ma- pwede rin po siyang hulihin po sa Hong Kong eh.